Amore Vlog. So, gagawa tayo ng egg sandwich na merong Hungarian sausage, guys. So, nagluto na tayo ng Hungarian. So, gagawin nga natin dito, guys, babalatan pa natin yung Hungarian sausage dahil kasi nga, meron siyang parang balat. So, babalatan pa natin yung Hungarian sausage natin, guys. Itong pinakuluan natin ng Hungarian. So, yan, yung nakikita nyo. Babalatan pa natin yan. Oh, so, yan. So, palamigin na muna natin ng konti. I-slicing ko muna siya, guys, para madali siyang maano. Sobrang init niya, guys. Yan. Slicing muna natin ng maliliit. Tapos, tatanggalin natin yung parang balat niya kasi parang may makapal kasi siyang balat. So, binuksan ko lang muna yung ilaw, guys, dahil kasi babalatan nga natin yung Hungarian sausage natin. Parang ang kapal kasi nung pinakabalat niya, guys, eh. Hindi ko alam kung bakit ganito. Yan, binabalatan natin, guys. Nakikita nyo, binabalatan natin. Isa-isa natin siyang babalatan. Tapos, tsaka natin siya i-slice. Pagkabalat natin doon sa sausage, di ba? So, yan yung binabalatan natin. Nakikita nyo? Ang init pa. So, yan. Ang kapal kasi nung pinaka ano niya, guys, eh. Yung pinaka-wrapper ng Hungarian, hindi ko alam kung ba't ganito to ang kapal. Kasi mahirapan kasi tayo. So, yan, nabalatan ko na. Nabalatan na natin. Yan. Tapos ito pang iba. Mas ang sarap nung pagkagawa ko doon sa egg sandwich, guys. Mamaya pakita ko sa inyo. Tapos yung nabili nating, ano, yun nga yung nabili natin sa Dali, guys, na mayo, na real mayo. Sobrang sarap niya, guys, no? Malamang mura lang yun, guys. Hindi ko na kasi na-check yung mga prices nung, yung price nung ano, guys, nung price nung mayonnaise. Real mayonnaise yun, guys, ng Dali. Everyday Grocery, guys, no? So, mapapanood nyo sa video ko, guys, yung mga pinamimili ko doon, namimili nga kasi tayo doon. Ang init, guys. Ang init, guys. Ayan, natanggal ko na yung balat. Yan.
So, yun na nga. Tanggalin pa natin yung ibang balat nito. Yan, yung ibang balat ng Hungarian sausage, tanggalin pa natin ng tanggalin. Tapos, i-slice natin yan. Tapos, tsaka natin ilalagay ito sa sandwich natin. Diba? So, gumagawa ako ng sandwich, guys, dahil kasi mamaya, maglilipat kasi ng bahay. So, tutulong kami. Tapos, syempre, nire-ready lang namin yung kakainin namin. Syempre, pagod-pagod kami noon, di ba? Pag ano, dala-dala. So, mamayang 6 o'clock, punta kami doon or 5:30, lalabas kami. So, yun nga. So, tatanggalan ko na siya ng balat. Yun, sarap. Grabe, sarap nito. So, wala lang nga lang tayong lettuce, guys, no? Wala tayong mabibilan ng lettuce. Dapat may lettuce tayo. At iba pa. Ang sarap. Ayan. Tapos, naka-ready na yung gardenia bread natin, guys. No? Ang dami mga, ano ngayon, mga tasty bread, guys, sa market na naglalabasan talaga. Kaya lang, eto nga, buti nga itong nabili kong gardenia. Makapal, guys, no? Nakachamba tayo ng makapal. Kasi, guys, no, minsan pag bumibili tayo ng gardenia, sobrang nipis na. So, bakit may mga slice pa kayong thin slice, medium slice, yung mga ganun gardenia, di ba? Ba't di na lang kayo magbenta nung iisang ano lang? So, iisa lang yung kapal niya, yung pagiging thick nung tinapay, di ba? Ba't kailangan may mga thin slice pa, may mga, Diyos ko, may mga ganun pa. Dapat isang anuhan na lang, kasi isang presyo na lang, di ba? Para masaya. So, yan, hinati ko na yung Hungarian sausage. Hinati ko na. Naghahati na natin, guys. Yan. So, pasensya na kayo, may mga gumagawa kasi dito. Kaya ang ingay, guys, di ba? Nakita nyo, may nagpupukpukan. Diba? So, yun na nga. Ganyan na. So, ayan. Na-slice na natin. So, ililipat natin siya ng lagayan, guys. Sandali lang. So, salin lang natin dito yung Hungarian sa kabilang lagayan. Dahil kasi nga, paglalagyan natin to kasi, yung isang lagayan natin, paglalagyan natin ng ano to, yung sandwich. Yung sandwich na nagawa natin, doon natin ilalagay. Di ba? Dito natin ilalagay, syempre. So, ayan, malinis na ulit, guys. So, ilalagay na natin yung ating bread. No? Ito, yung gardenia bread. Ilagay na natin. Bago natin lagyan yung mga palaman. So, ilagay na natin ang bread dyan.
Ayan. So, wala tayong oven toaster ngayon, guys, kasi wala pa tayo sa bahay natin, guys, no? So, nandito tayo sa Laguna at umuupa tayo ng tahanan village. So, ito na nga. So, i-prepare ko na yung ating ano, prepare ko na yung ating, ha? Yung ating, lagay na muna natin yung ano. Ito na nga, egg sandwich. Ito yung ano ko, guys. Yung ginawa kong egg sandwich. No, egg sandwich. Ayan, lagyan na natin. So, lagyan na natin siya. Sarap nito, grabe. Sobrang sarap nito. Ayan. Ilatag lang natin dyan. Ganyan. Sarap. No? Kaya lang wala tayong paminta. Hindi tayo nakapaglagay ng paminta. So, lagay na natin yung Hungarian. So, hindi na natin pinrito to, guys. Ganyan lang yan. No? Kasi umiwas na nga tayo sa mantika. So, masarap siya talaga, guys, pag inano siya, guys. No? Pag nilaga lang siya. So, yan, no? Sarap, oh. Sandwiches. O, diba? Oh, saan ka pa? Grabe to. O, diba? So, yun na. Nakagawa na tayo ng sandwich. Meron na tayong kakainin mamaya. So, yan. Gawa na. Gawa na, guys. So, isa pa. Meron pa tayong dalawa doon. Dalawa pa. Dalawa pa. Ay. So, dalawa pa, guys. So, ito. Malagay pa tayo. Sarap. Grabe. So, yan, oh. Diba? Takpan na natin. Ang sarap ng sandwich. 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 So, yan. Maswerte na makakuha nito, guys. Punong-puno siya. Grabe, sarap. O, diba? Nalo. Sarap. So, yun na, guys. Magawa na tayo. So, kompleto na yung mga nagawa natin, guys. Ayan, o. Ayan na. Ating sandwich. Grabe, ready na. Mas meron pang konting natira, guys. May konti pa tayong natirang, oh, ito. So, dagdag na lang natin to dun sa iba. Dun sa hindi masyadong nalagyan ng egg. No, ano. Yan, dagdag na lang natin. Ang sarap. So, may baon na kami mamaya. Diba? So, mamaya labas na kami. Labas na kami. Text ko na yung tita ko kung ano yung kalagayan dun sa apartment.
So, yan ang ating baon na sandwich, guys. So, gawa na rin kayo ng ganitong napakasarap na sandwich at makakatipid pa kayo ng bonggang-bongga. At marami pa kayong makakain, guys. No, mapapamura pa kayo talaga sa sobrang sarap nito, babu.